Trivia natin ngayon ay tungkol sa mga kagat ng ahas o kaya tuklaw. Yan guys, nakikita natin sa litrato isang venomous snake at isang non-venomous snakes. Yan po ang pinagkakaiba ng ano, kagat ng ahas. Yung venomous snake po ay may dalawang tuldok po at yung non-venomous snake naman ay paguhit. Dagdag kaalaman, pag nakatuklaw po kayo ng ahas o kaya nakagat, ang dapat natin gawin ay pahigain ang pasyente at immobilize. Iwasan ang sobrang paggalaw ng parte ng nakagat nito at mag-apply, mag-apply ng pressure dress, dressing sa parte ng nakagat o tuklaw. Tumawag ng tulong at dalhin sa pinakamalapit na ospital. Na hindi dapat gawin pag natuklaw ng ahas, huwag pilitin paduguin at huwag hiwain or subukang sipsipin ang sugat. At huwag uminom ng gamot na hindi galing sa doktor guys. At huwag lagyan ng ice pack ang sugat. At huwag na huwag nyo rin gagawin guys ang pagmassage ng parte ng nakagat or tuklaw nito. Salamat guys. Sana makatulong.